Ayun, tournament ng ano, L D N G dito sa Paseo.
Ah, Reels vlog.
Vlog. Yan ang mga magagaling itong mag, ano sa D N G. D N G to ng Santa Rosa, oh. Yung isa, nakatayo pa yan. Partida yan, nakatayo. Nakatayo. Close. Yan ang mga move. Uh, uh, touch move. Yon. King. Uh, ayan guys, ang libangan dito namin sa Paseo. Mag-chess, magdama. Wala ka nang scrabble, mayroon scramble. Oh, ayan, tingnan mo siya, oh. Partida yan, nakatayo. Oh, yung dalawa, nakato-, nakaupo yan, oh. <laughs> Ah, ayan. Yan ang mga D N G. Kahit may nang biyahe, eh, masaya naman. May libangan, oh. Pagtanghali kasi dito, may nang biyahe pagtanghali. Pero paghapon, umaga, malakas talaga yan. Oh, gaya niyan. Ito muna, pahinga muna tayo sa cheese.